Hey, welcome back sa ating channel mga kajologs. So, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Oras natin, alas diyes trenta y kwatro na nga hap ng umaga, ano mga kajologs. So, nito ako ngayon kay Latantan sa Hampton, ano. So, may pupuntahan kami, pupunta kami doon sa junkyard area. Maya-maya meron na kami titingnan doon ng mga pisa ng mga sasakyan mga kajologs. So, sayo mga kajologs. So, yan, baba muna tayo ha, habang wala pa sila, no. Ayan. Puntahan muna natin rito. Bye. Maraming gumagawa rito. Ayan. Ayan. So, inahantay natin. Meron papasok doon sa loob, ano. Uh, tara, tara, tara. Kanina pa ako rito. Isang oras pa na ako naghantay rito eh. Alright. So, ayan mga kajologs, no. Ayan, mayroon lang kami nga pupunta doon sa junkyard, no. So, magkita-kita tayo maya-maya doon. Auto. Papasok kami ron. Dito, dito yung box auto, ano. Yan. Alright. Dito kinukuha yung mga pisa, no, ng mga sasakyan. So, pag ma kailangan mo ng mga pisa ng iyong sasakyan, mga kajologs, so pupunta kayo rito sa Box Auto. Na nahilak ng nerto.
Ajar mo kalabog.
Alright. Ayan yung Box Auto mga kajologs. Yawan yun, iba, kakarahulog. Ah. Ay, may uh, papasok muna sa loob. Ayan, pasok tayo rito sa loob mga lods. Morning. Alright. So pasok tayo. Kalimutan natin yung ating uh, jacket. Eh, mainit ang panahon mga loads.
Soldato bulik bahin mo.
Ayun.
Yung video ito.
Ay, ano doon. Ayun, meron na ano doon. Uh, ito yung loob ng mga uh, box, ano. Pero sa loob na yan, hindi pa yan eh. Galing dyan tapos pupunta rito sa kabila, ano. Ayan, ganyan. Alright. Ayan, yung mga motor pala doon, no. Yung mga motor.
Bukante unda to ang motor.
Ha?
Bukante unda ang motor.
No. Ayan. So, iba-iba yung mga sasakyan dito, no. Ayan, tingnan mo yan, mga ganyan, no. Ayan. So, Chrysler, Ford, lahat yung mga sasakyan na nabangga. Nandito lahat. Dito kayo kukuha ng pisa. Ilalagay lang natin ito ating uh, uh, license mga kajologs. Ayan. Alright. Mayroon din kami hanapin na ayan yung loob, tingnan nyo na yung loob yun, oh. Mayroon din na tayong hahanapin mga kajologs ng ano. Ayan.
Ito yung loob mga jologs. Yan. So, ang ganda ng weather ngayon. Napakaganda yung uh, weather natin. Yan, mamumuti na tayo rito. So, wala tayong jacket na dala, no? Yan. Ito mga bago yung mga nabago, bagong nabangga siguro iyan. Mga yan dito nilalagay, no? Bago yan, tapos dito nila ililipat sa kabila, no? Ayan. Ay, mga bago pa, oh. Oh. Alright. Yan dito. Alright mga kajologs. Yan. Pero malulubat na itong ating uh, cellphone. O cellphone namin, ating uh, GoPro, no? Ayan. Mamaya ulit mga kajologs. So, mga kajologs, wala talaga makita nga uh, para dun sa aking truck, ano. Oh. Yeah. Wala. Ayun. Ay, yung kabila na yun, yun ang uh, dyan pinipisa lahat ng mga sasakyan, ano. Ayun. Ayun. Alright. So, wala talaga. So, pahinga muna tayo rito, mainit. Oh. Mainit man naman kayo mga kajologs, no. Alright. Tayo. Lakad na tayo. Ayan. So, mga kailangan yung mga pisa o mga parts ng sasakyan nyo, dito lang kayo pumunta, no. Box. Box auto mga kajologs. So, tayo. <sighs> Ayan. So, wala talaga. Wala makita talaga mga lods. Ito Murano. Ito naman Murano ito eh. So, iba yung hinahanap natin. Ito wasak na wasak na oh. Ayan. Wasak, Murano. Yeah. Wala mga pakinabangan dito. Tinanggal na nila lahat. Pati mga stereo. Huh. Yung mga wire, electrical. Ito binaklas na rin nila to. Alright. Wala. Oh.
Hindi ko kasigurado. Ay, pareho, pareho sa akin yan. Yung pareho dito sa akin. Tingnan mo kung ano, tingnan mo kung ano nga year yung may one yan. May gin, gin yan. First gen, second gen, mga
<clears throat>
No.
ganyan yung pareho niyan. Ay, kung minsan,
Kung mga ganito, halos parehas yan.
ay, may, depende sa one, ano, kung ano ang, ang
Mm.
Ano yan?
Uy, vlogger pala.
Ayan.
Oh, how are you?
Ito. Oh, shut up, brother.
Shut up.
Ayan.
Oh, what's your name, <laughs> buddy?
Eh, uh, anong ginawa mo?
<laughs>
Ayan. Ali, pangalan mo kaya?
Ah, Nonoy.
Nonoy. No, magkakayo kayo.
<laughs> Kayo.
Nonoy. Nonoy din yun. Ano yung ginawa mo?
Ah, blower pan.
Blower. Pump blower. Ito yung pinalitan sa akin eh. Yung sa rog ko. Blower din.
Nag-umuugong na yung sa akin kaya
Oo. Kailangan niya papalitan na, ano. Kasi si Nonoy guys, ano, uh, kaibigan natin.
kailangan natin ano, backupan tong tao nito.
Oh. Oo, uh, Jologs, JOLOGS Vlog Canada.
Ang pangalan mo? Jo, uh, Jologs, Jologs.
Oo. Ayun, Nonoy. Sa subscribe Nonoy ha. Ayan, ayun Nonoy.
<laughs> Nonoy, Jologs. Okay.
Hey, Nonoy.
Thank you, thank you.
Alright, alright. Whew. Uwi ka na ba? Uwi ka na? Sige, kami hinahanap pa ako eh. Sige.
Apat ako nagtulak sa gulong.
bong, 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 nami, yawan ko
Apat.
Ni, na, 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 kas mo?
kakas. Yawan ko kakas, eh.
Ni, amor na?
Uh, ha?
Eh, ito yung kailangan. Oh, may, may tama pa yung. May balda no, yawan timo ko kasi klik yamat may tama pa.
Iya, di pa <laughs>
Oh. Wala, yun. Wala rin, sayang rin. Anugo na nga baklas, Nonoy. May sira. <laughs> Alright, eh, malulubat na ito mga lods.
Pares ba ka ngayon?
Ang blow?
Eh.
Oh.
Dalo naman nang nano kra, kita tinunga. Kalit jaga pa parehas na kra.
Pareho bla bong, bong.
Ha?
Pareho ka Jimmy, ka Blazer. Sara lang sanda.
Eh.
Alinte, dalom taray gali.
Sila
Sa din. Eh, ito man ra, tangki na. Ito man ra.
Nami paglit sa sakyatan, no?
Ge.
Hmm, nami pa, ha? Ang tabla.
Eh, di pungga.
Ito tanan dayaman, no?
Bay gini.
Giniwan to ng diamond.
Ang tuktok na tan, minimal pang tuktok na, ha? Di isang blas mo dyan.
Ah. So, yatin ma.
Pwede mo?
Ito ay.
Di pras makihimura gani.
Eh.
Parehas na, tiya ko bla.
So, hindi hindi natin maano ra.
Ah, amo.
Ako tabla, eh, bisahan ko to sa dalim.
Eh, eh, tawaan mo ka nga.
Kunan ko sara lang tao bla design nanda, da prapriyo.
Eh.
Ah, one thousand ano ra tai.
one thousand B C.
Gua tai mo. Ano ito mayat payay? Gagabra niya.
Kaya tangki na bong da prapriyo mo.
Hindi parehas eh. Ang problema kay nag ano tanas dalam.
Ah, di pa priyas gidi.
Parehas gidi, ha?
Eh, de ray ray pwede kay suot na na ra da. Nga balaan ka bong.
Di tayo bla kabong kawan bong ka mga ang ana sa salag bla sa wan daw, mga karpet na kagi butang sa dalam ng tawon.
Ha?
Hindi rin dyan mahulog ha, nahulog rin bong.
Eh.
Ano pala balik tayo rin sa kabila. Hindi tayo makita nga balance dito.
Ah, karamihan dito mga F one fifty ng mga lods na. Ayan. Ah, Ford. Ah, Ford Escape. Tayo. Mahirap maghanap ng uh, pisa rito. Yan. Ito ang kabuuan ng uh, box, ano, box auto. Ito. Alright, so meron kaming uh, uh,
Yeah.
sixteen?
tutulungan dito, buddy. Right, this, uh, say hi to my vlog, buddy. Hi, my vlog.
<laughs>
No time for vlog.
<laughs>
<laughs> I'm busy.
Yeah, I gonna cut it.
Let's uh, remove the caliper first.
Try this one. Oh, I thought it's a cutter. May cutter kaya, Noy?
That that's that's hard.
Ura, ura.
Yung
Hindi nang taon tak may sixteen today, buligan ko lang ba. sixteen.
vice clip, darwak bilog vice clip, Noy.
So, uh, tinatanggal yung uh,
Yung mga lamang daya niya.
Hindi mo ngalualo.
ano, dapat uh, aalisin yan yung ano.
Hmm.
Ay, awan na tan, may sasilod pa tan mo.
So, kasi parang uh, matigas, ano.
Jump ko, ito mo tanata.
So, dapat meron tayong, meron sanang ano, uh,
May sara ka pa vice clip dyan? Ay, nga, darwa.
So, ambay ka rin, ilang taon, tumayawan pa ka ba?
lagari, ano, or uh,
Papa lang lang to.
para matanggal, ano, mga lods, no.
seventeen. Ay, wala ako sixteen, no.
Yeah, it's coming.
Coming?
Coming?
It's coming?
Oh, yeah.
It's
Alright.
Ay, you know, you know what, the, what? Find the, find a rotor. Find the rotor.
this one. Why did you put this one and then clip and do like this?
No, no, it's not working.
No working?
Yeah.
Yes, trying to cut that one.
Yeah.
It's hard, right?
YouTube?
Yeah, YouTube, yeah. Uh, say hi to your friend in the uh, in your country. Yeah, you see that? Uh, next, uh, maybe later I will upload that in the YouTube. Yeah, and uh, follow uh, JOLOGS VLOG Canada. That's my channel. Yeah, buddy.
Tan, eh, tan.
Alright.
No, don't also piyak.
Gone. Oh, malapit na. Almost done.
Yeah.
Yeah, almost. Alright. So malapit na matanggal na mga lods.
What is this inside? The rubber, rubber or?
No, it's, it's a, a different type of steel.
Yeah.
That's the hard one.
Oh.
May sinsil kaya, Noy?
Pura.
What about uh, plier?
Yeah.
Let me put this one.
You have a...
Flyer is
Oh.
Alright.
Oh.
It's coming.
Coming?
Coming?
It's coming?
Oh, yeah.
It's
Alright.
Hey, you know, you know what? Uh, what? Find the, find the rotor. Find the rotor.
this one. Why did you put this one and then clip and do like this? No working?
Yes, trying to cut that one.
May slave ang gumama mo kapag sabong mo.
Hey, mga kajologs! Ha? <laughs> Then, ah, no, bawal? <laughs> Do not enter. <laughs> Okay, tapos na kami mga kajologs, ano? So, meron na kaming dala. Ayun, kami pa uwi na. Kanina umaga pa kami rito. Hey, buddy. Oh, yeah, YouTube, yeah. Yeah, thanks. Ayan. Ah, uh, huh. Balikan na lang namin yung uh, uh, naiwan namin doon na ano, saka gulong. Yung pampalit doon sa pang-winter ng truck. Ayun, so medyo tinanghali kami. Oh, ayan. Alright. Ayan oh. Okay. So kami ah uh, pauwi na mga kajolog. Salamat sa walang sawa niyong uh, pagtangkilik at sa pagpanonood ng uh, aking video ano. Go, please like, live, uh, like and subscribe, share mga kajologs ha. Alright, see you mga kajologs. Kita-kita na lang tayo sa susunod nating uh, susunod.